Wala oh. Okay, hindi ka naman, no? Okay na. Boss, boss, settle na. Boss, settle, settle na lang.
Sa bilat mo, guro. Hindi hamak. Ay, anak! Ano ka?
Ay, wala. Siguraduhon mo lang. 100%. Oo. Bilat check, tanawon mo. May bana ko yung daw daw gintot na ako, gintot na.
Pabikaon mo sa eh, para mabalaan mo. Kaya pati ako sukbatan mo. Ay, subong imo, ino mo.
Good afternoon.
Ang nangyari po talaga yon sa Barangay Aguisan.
Opo.
Sinugod po nila ako sa bahay ng pinsan ko. Before nangyari yon, yung komosyon, binabantaan na po ako ng babaeng Coast Guard. Pero hindi ko siya pinansin dahil sabi ko sa sarili ko, may tamang oras at may tamang panahon, may tamang place para pag-usapan namin yon. It all started, it's because of volleyball.
Volleyball, yung sports?
Opo.
Bakit po? Ano pong <laughs> nangyari dun sa volleyball?
Nakikialam sila sa volleyball sa barangay namin kasi close nila yung mga players na hold nila yung ibang players sa barangay namin.
Okay, so meron po tayong pa-contest ng volleyball.
Enter barangay.
Tapos sila, kabilang sila sa isang team. Ganun po ba yung nangyari dyan?
No, hindi sila membro ng team.
Hinahandle lang nila. Ganun.
Oh, parang mahilig sila mag-handle-handle ng team.
Opo.
Tapos, yung mga players na taga-Saraet sa barangay ko, which is ako ang SK chairman doon, handle nila yung mga players na yun. Kumbaga close na nila.
Okay.
Okay.
Opo, tapos ano po ba nangyari doon sa volleyball team nila at ganito na lang yung galit nila?
May ipapapasok po ako na 3 players from Purok 4. Tapos, yung mga players, binabantaan ako na hindi sila lalaro. Yung players na close nila mismo, binabantaan ako.
So ma'am, eto po bang nirereklamo nyo? Eh, personal nyo na kilala?
Nope. Nakilala ko lang sila last week of December 2023 or January first week.
Sir, ano pong masasabi nyo doon sa naikwento sa amin ni Ma'am Kia Evaristo?
Opo, sir. Bali, ito po sir yung nangyari. Regarding po dyan sa volleyball, nag-post po siya na magta-try out po. Actually, sinabihan niya ako, magpapa-try out po ako daw, sir. So, nag-try out po ako. So, nung nagtapos na po lahat ng try out, at pinapunta ko naman po yan si SK po, sir, na sabi ko sa kanya, SK, this is last na ba yung tryout natin o first and last? Ikinausap niya, sir, yung mga players na sige, sige kuya, first and last na to, wala na tayong papapasukin, magpapasa na tayo ng line-up. Ganun po, sir, yung nangyari talaga.
At saka po yung nangyari po na sinasabi niya po na kumprontasyon, hindi po yun kumprontasyon. Kasi po, sir, dyan po sila sa gilid ng daanan, nagiinuman, sir. So dumaan po kami ni Mrs., kasama ko po yung mga players, naghatid po ako ng mga players ko po doon sa Sarait po yung sinasabi nila, sir. Eh, andyan po sila sa gilid ng daanan, sir. Matagal na yan siya, sir, message ni Mrs. Kaso hindi niya, sir, sinisin. Gusto lang sana, sir, ni Mrs. na klaro po yung pangalan ni Mrs. Kasi po, pinagfifiestahan po ni SK Chairman, sir, yung pangalan namin dalawa ni Mrs., sir. Which is mali naman po yun, sir.
Anong ibig niyo sabihin na pinagpipiestahan kayo?
Gusto sana yung kwan, sir, ba, kami daw nagsabi sa mga players na huwag maglaro. Kami daw, sir, ba nagtuturo sa mga players. Parang ganun, sir. Gusto lang sana klaruhin ni Mrs. sa kanya, sir. Kaso nga lang, sir, yung video na, sir, na pinakita nila, sir, is last na yan, sir. Yung totoong video yan, sir, andito po sa amin kung paano nila po buhusan si Mrs. ng Red Horse at paano po nila suntukin si Mrs. po, sir. Sa totoo lang po, sir.
Ang masasabi ko po doon is, yung sabi niya first na matagal na na-message ng asawa niya yun sa akin.
Andito po, sir, sa amin.
No. Nag-message ang asawa niya sa akin before nangyari yon, pero hindi ko pinatulan. Ito po yung message. Ano ang mga sinasabi mo tungkol sa amin? Gusto mo magkapahiyaan? Sagutin mo, matapang ka, di ba?
Sino po yan, ma'am?
Yung asawa niya.
Okay.
Okay, si Ma'am Nestle, oo.
Tinethreat niya po ako. Yes. Ano pakialam namin sa inyo?
Right po, sir.
Ano pakialam namin sa inyo? Bakit nyo kami pinapakialaman pa? Nag-name drop pa kayo? Baka kami ang makabigay ng sakit sa ulo mo.
Okay, ma'am, dun po sa sinabi po kasi ni Sir Jude regarding daw po sa pagtapon niyo daw po ng beer and yung I think may pananakit po, tama po?
Yes po, ma'am. Yes po.
Opo, yun po yung tinatanong ni Attorney JV kung ano po
Yes po.
Oo.
ang nangyari dun.
Ah, yung nangyari.
Yes po.
Actually, kumusyon po yung nangyari. Ito po, dumaan sila. Hindi. Planado na nila na puntahan ako doon. Sinugod nila ako. Bumaba yung babae sa motor nila, sa harap mismo ng bahay ng cousin ko. Pangatlong balik na yon ng kasama nila sa akin. Pangatlong balik na po. Bumaba yung babae, sabi ng babae, halika dito, dito tayo. Kia, ako, na wala naman ng intensyon na kung ano-ano, para i-clarify ko din yung name ko kasi nagchat-chat siya sa akin eh. Nagko-comment pa nga sa shared post ko, na-replyan daw siya. Tapos hinahamon niya ako sa chat. Pero hindi ko rineplyan lahat. Yun, lumapit ako. Tapos paglapit ko, dinuro-duro niya po ako. Wise siya. <laughs> Nag-video siya nung kumalma. Nagkalma na siya pag video niya. Nagalit po yung kapatid ko. Lumapit po yung kapatid ko at pinsan ko na minor de edad, dinuro-duro niya din po.
Si Ma'am Nestle, sana marinig din namin siya.
Sir, okay, sir, good afternoon. Yes, sir, good afternoon, sir.
Yes.
Sir, hindi po totoo yung sinabi niya na dinuro-duro ko siya, sir. Tinawag ko siya, sir, in a nice way. Sinabi ko pa, "Dai, Kia, halika rito." Pero yung kapatid niya, sir, malayo pa kami, sir.
Okay ba yun sa inyo, sir? Nasabihan ako na kanino ka nagpa sa kusina? Sa harap ko ng asawa ko, sabihan ako, tama ba yun, sir? Tapos, sir, dalawang beses niya tinapi yung kamay ko. Nag-video ako kasi para protection po sa sarili ko, sir. Kasi syempre, ni Pitek, sir, ni mura sa kanila, hindi ko yun ginawa, sir, kasi alam ko, sir, nasa serbisyo ako, sir. Kasi grabe sila, sir, nagmamayabang yan sila, sir, na kayang-kaya daw nila kami ipatanggal, sir. Sir, hindi lang po ako yung kalaban niya yan, sir. Marami siyang, sa barangay nila, sir, marami siyang sumo na hindi inaatinan, sir. Marami ako dito, sir, evidences, sir. Tsaka mga statements, sir, nung mga SK kagawad niya, mga players, sir, kung ano talaga yung totoo na nangyari, sir. May video din ako, sir, na nanambunot siya, na nanuntok siya, sir. Kuha ng mga bystanders doon, sir. Kaya hindi niya kami pwede baliktarin, sir. Kami pa yung ipapatulfo niya na siya yung may ginawang... Tingnan mo, sir, okay lang ba nasuntukin ka sa ulo? Ay, hindi naman yun, sir.
Okay.
Labag naman yun, sir, sa right, sir.
Kasi sabi nyo naman kanina, meron din kayong ebidensya, meron ding ebidensya itong si Ma'am Kia Evaristo.
Yes, sir.
Kasi siya rin, parang nagsimula lang naman to sa simpleng bagay. Eh. Sino ba yung line-up dapat ng volleyball team na yan?
Yes, opo, opo.
Okay, at ganito na nga yung naging nangyari.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At sabi nga nila, no, meron silang conflicting narrative, Shari. So ire-refer muna namin kayo sa barangay po muna. Pag-usapan muna ninyo dito. Okay, doon nyo muna i-present yung inyong mga sides of the story.
Kap, baka maaari niyo pong maikwento sa amin kung ano po ang nakarating po sa inyo na balita patungkol po dito sa side po ni Miss Kia and gayon din po doon kay Sir Jude and kay Ma'am Nestle po. Ano po ba ang base po sa inyo, Kapitan? Ano po ang nangyari po?
Kasi ganito yun, volleyball lang yan ang pinagmulan nila.
Opo.
Tapos, yung mga player, kasi hindi naman mga kuwan ni Kia ang mga players. Ang gusto ni Kia, dapat ang coach iba. Tapos, hindi gusto si Kia, coach si Jude. Kaya nga mga players yan, nagka-rambol-rambol, hindi na nagkuhan ng kung anong dapat gawin. Tapos, ang gusto naman ng players na kuwan, si Jude talaga ang coach.
Under niya yung mga ibang player eh.
Tapos, oh, mga ibang players hindi ayaw sa coach ni Kia. Tapos ang gusto naman ng mga players na naglalaro talaga, si Jude ang gusto nila kasi yan, nakasanayan na nila talaga eh.
Pero yung kinuha ko po yung coach, yung previous na coach, na nag-champion sila.
Yeah. Okay. Yeah. So yung talagang coach, ay yung volleyball team nila, doon talaga nagkakaroon ng away dito. Yung volleyball team na yun, yun yung volleyball team ng barangay ninyo.
Yeah. Yes.
Okay. Si chairman ba hindi ba pwedeng mag-decide kung sino na lang talaga yung dapat na ipasok doon?
Tapos ito, sir, dapat sa akin po yung desisyon.
Total.
It all started because of volleyball. And one thing, hindi Hindi mangyayari yung komosyon kung hindi nila ako sinugod. And ay yung nag-post at nagpakahiya sa akin sa Facebook, umamin sa barangay na inutusan siya mismo ng Coast Guard na babae. Ito po, permado. Sabi ng post, sabi ng nag-post na kasama nila na nanugod sa akin, umiyak yung nag-post.
Ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari dito ngayon?
Yan.
Opo.
I-file sila ng case. Yung dalawa.
Dito sa ating mga Coast Guard officers.
One thing, minidya na nila ako, pinapost sa vlogger na bastos, pinost ako ng kasama nila na nanugod sa akin, and then pinahiya nila talaga ako sa social media. Tinapakan nila yung pagkatao ko. Kasi yung goal ng babae is mapahiya ako. Ito yung chat niya sa akin.
Okay.
Yan yung goal niya. Tapos, yung kasama nila na nanugod sa akin, umamin na diba sa barangay. Tapos, pinakita niya yung screenshot sa cousin ko na pakana lahat ng babae at planado na ng babae para ipakahiya ko. Sinabihan niya, bago sila manugod sa akin, hindi nila sabihin na hindi sila nanugod. Nanugod talaga sila.
Ganito na lang gagawin natin. If you really intend to file po yung necessary action dito sa ating mga Coast Guard officers, kailangan nyo lang muna dumaan muna sa barangay. That's why we called the chairman, si Chairman Agapito Lozada, para kung hindi na talaga magkakaroon ng pag-uusap doon sa barangay, they will issue the certificate to file action.
Yes.
Kung ano pa, kung sabi nyo kanina, pinapahiya kayo, baka libel, defamation, whatever.
Yes. Yes.
Okay? And of course, karapatan din naman ng ating Coast Guard officers na ibigay yung kanilang side of the story.
Mm.
So, doon na po kayo magharap ngayon muna kay Chairman Lozada and sina Coast Guard officers natin. Sabi nyo, may evidence naman po kayo. Okay, you have your version of what happened. Ayan po, no?
Mm.
So, idaan muna natin sa proseso.
Yes.
Ganun na lang po muna.
Tsaka, mayun nga po, attorney, ma'am, kayo po ay SK chairman.
Yes.
So, siguro maganda rin po na pare-parehas lang naman po kayo nasa public service. Maganda siguro po na mapag-usapan po muna ng mahinahon. Since sa inyo na rin po nanggaling na ito po ay away volleyball lang,
Mm.
Yes.
nagsimula lang sa away.
Doon nag-ugat, kumbaga.
Yeah.
Yes, oo. And syempre, madam, maging example, maging magandang, mabuting example din po
Modelo tayo sa ano po.
Yes.
tayo sa mga kabataan ngayon, ehemplo sa mga kabataan. Maganda siguro, madam, mag-usap muna po tayo kay Kapitan, no? At doon natin ipapakita lahat po ng mga evidence din po na hawak po nila and hawak po ninyo. Maganda po, mag-usap po ng mahinahon. Baka kaya po na madaan po natin sa magandang usapan muna po bago kayo magsampahan po ng kaso.
Mm.
Wala naman pong mawawala kung makapag-usap muna po ng maayos.
Mm. Nasa barangay din kami.
Opo, aasistihan naman.
Ongoing, ongoing.
Ano na status nun? Ongoing pa lang.
Apo. Nasa lupo na po.
Oo.
Tapos naka-file na ako ng ano sa kanila sa district, complaint sa district.
Sa Lupon.
Ano po yung final po ninyo?
Sa babae po. Grave misconduct. Tapos sa lalaki, magfa-file pa lang po ako.
So so administrative.
Yes. Tapos sa lalaki po, double compensation kasi may kontrata pa rin siya may kontrata siya sa city, nagre-referee.
Nag-file kayo ng administrative case.
May kontrata siya. Ito po. May perma niya po.
Okay. Ayan, na-file nyo na po yan.
Hindi pa. Magfa-file pa lang po.
Ayan. So at least, hindi ko alam kung natanggap na po ng ating Coast Guard officers yung mga reklamo po na i-final na ni Ma'am Kia Evaristo. Well, karapatan naman nila, Shari, to file, assert their own defenses, their version of the story, and their respective evidence. Sana, Chairman, no, makausap niyo din yung mga lupon po ninyo na mamagitan talaga, no? At tingnan natin kung baka mapag-usapan na lang ng mga parties natin kasi kung sa volleyball team lang naman ng barangay ninyo, eh baka naman maayos nyo na lang at that level pa lang.
Yan nga, Hindi ko nga rin alam kung bakit pinalaki pa nila. And entertain nila yung mga issues eh.
Oo, kasi ayan, sina yung
Dapat wala silang karapatan sa barangay naman kasi hindi naman sila taga-barangay Sarait. Sa kabilang barangay naman sila.
Jude at Ma'am Nestle, baka mapag-usapan po ninyo kay sa barangay po ito.
Yes, sir. Yes, sir.
Ayusin nyo na lang kasi sa totoo lang, maliit lang naman na bagay dapat to eh. Just the
Yes, sir. Away bata, sir.
Yes, sir. Kaso nga, sir, sabi daw niya, sir, mayaman daw siya, sir, eh.
Away bata, pero sinalian nila.
ano po 'yon?
Ay, sir.
Gusto niya kami patanggal. Gusto niya, sir, patanggal kaming dalawa ni Mrs.
Ipatanggal niya kami, sir, sa service, sir.
sa Coast Guard po, sir.
Kasi nagyayabang sila, sir, na mayaman daw siya, sir.
Yun po yung sinasabi.
Kayang-kaya niya, sir.
Huh?
Ayan. Ma'am, again, no, sa amin, it would be in the best interest of the parties na kung saan maayos nyo na lang at that barangay level. No? Wala nang babawi na yung mga kasong final po natin dito sa ating mga Coast Guard officers kasi kung patungkol lang din naman dyan sa composition ng volleyball team, I don't think we have to go this far.
Pero yung concern ko, sir, ha, pinahiya nila ako sa social media eh. Binaviral nila ako sa amin. Tapos, ginamit nila nga yung tao eh, si Benji. Ginamit nila para ipahiya ko. Tapos si Benji umamin sa barangay. Tapos pinahiya nila ako sa vlogger.
Actually, sir, version niyo na yan, sir.
Sinend nila yung video na kinuha ng babae sa kapatid ko.
Version niyo na yan, sir.
Sinend nila sa vlogger na bastos.
Sir, version niyo na yan, sir.
Ayan.
Tapos, pinagfifiestahan nila ako sa Facebook.
Ganito. Ganyan po. Yes po, I understand, no, Ma'am Kia.
Kasi yung goal ng babae yun.
Pero sige, na nasa barangay na lang din naman, Shari, etong kaso po na final ninyo, yung reklamo, aside from the administrative complaint sa ating Coast Guard officers, doon na lang po muna natin, no, ipadaan yung proseso.
Opo.
Okay?
Wala naman pong masama, ma'am.
So, oo. I mean, the objective ng barangay sa ating lupon is pag-ayusin kung maaari yung ating mga parties.
Oo.
Kung talagang hindi na, okay, talagang hindi na, talagang porsigido na po yung dalawang parties to file their respective actions with the evidence that they have, mag-issue naman po ang ating barangay ng certificate to file action.
Yes.
Okay? So, Sana maayos ninyo, no? Kasi may volleyball team kayo, ay nakaka-apekto dun sa magiging competition ninyo yan.
Yes, sir. Yes, sir. Ako. Marami pa akong team.
Mhm. Oo, tsaka nasa volleyball kayo, dapat sports lang.
'Di ba?
Yes po. Yes po.
Dapat
Yes po, sir.
Yung reason ko nga eh, yung volleyball for sportsmanship.
sports lang.
Version niya naman, ma'am.
Yes.
Bakit hindi nila ipapapasukin yung mga players, ay yung tatlong players na gusto kong papapasukin, bakit hindi nila gustong lumaro?
Version niya na naman yan, ma'am. Version.
Sige po, ma'am, siguro po maganda pag...
Kasi nga, hindi na nag-try out, kaya dapat may stick ka rin sa integridad mo na hindi nag-try out, hindi mo papasukin.
No. May isa rin na taga Purok 3 na player na hindi naka-try out. Pero pinapasok.
No, wala na.
Pero walang istorya silang narinig sa akin.
Hindi nagpaalam ng maayos sa SK kagawad mo.
Kasi gusto ko nga, yung goal ko, mag-isa silang lahat. Sinabi ko na, pinatawag ko na sila sa barangay.
Baka pwede niyong kausapin na lang yung SK Federation officer ninyo na dalawang teams na lang sa barangay ninyo para matapos na yan.
Yes, sir.
Oo nga, ayusin na lang po.
Hindi na lang sila mangialam. Hindi sila mangialam sa barangay namin kasi hindi naman sila.
Hindi ba pwedeng ganun na lang?
Kap, gano'n na lang siguro. Tulungan na lang natin. Dalawa na lang yung ipasok niyo.
Kaya nga eh. Oh, kasi kung yan lang yung issue, I think it's too simple na sana hindi na umabot sa ganitong klaseng mga oo.
Yes. Dapat nagpapakumbabaan kayong parehas eh.
Oo, at kung may yun nga yung sinabi kasi ni ma'am na may siniraan, eh pag-usapan niyo sa barangay, baka naman mag-public apology na lang kung sino yung ano, yung gumawa po niyan.
Apo.
Pero hopefully, no, sana maayos niyo sa barangay level etong problema na yan.
Mhm. Sige po.
Pero one thing po, may
Opo. Ma'am, kausapin ko po kayo sa kabilang studio, ma'am.
Okay.
Okay, gayon din po sila Officer Jude and Ma'am Leslie. Salamat po at magandang hapon po.